Todo pagmamalaki at pagbati ang proud dad at dating aktor at ngayon naman ay si Leyte Congressman Richard Gomez sa muling pagreyna ni kanyang anak na si JulianaGomez ng University of the Philippines sa Women's Epee sa individual event ng U A A P Fencing matapos talunin ang pambato ng De La Salle University na si Zaira Vergara sa score na fifteen against fourteen. Ang gold medal win ng anak ay maituturing daw na come from behind sa ginanap na finals doon naman sa U S T Pavilion. Kaya naman tinawag ito ni Congressman Goma na wonderful performance. Noong season eighty-five na nakalipas na taon ng U A A P ay naka-gold medal din itong si Juliana sa kapareho ding event. Aminado naman si Juliana na talagang nakahinga siya ng maluwag para makadagdag pa ng medalya sa U P at mapalakas ang tsansa muli para masungkit ang overall crown sa women's fencing ng kanilang team. Samantala kung maalala, itong si Richard Gomez ay naging atleta na rin at naging bahagi ng national team sa larong rowing, maging sa volleyball at sa fencing na siya namang kinagigiliwan ngayon ng kanyang kaisa-isang anak na si Juliana.